Hi guys, mga kabady, dito pala ako sa daan. Nagtitinda pala ako mga kabady. Ito pala si nanay mga kabady. Pangalawang pagkakataon natin mga kabady. Yan, may bumili sa kanya mga kabady. Wala to sa hypermarket mga kabady. Bili ako na. Vlog. <laughs> October na. 10 lang. Bibili natin si nanay mga kabady.
Po.
Oh. Yun. Pangalawang pagkakataon na pala nakita si nanay mga kabady. Titinda. Ako, nagtitinda rin ako mga kabady oh. Bracelet, tapos wallet din mga kabady. Matumal ko kahapon na eh. Dito, marami bumibili sa'yo, no?
Ah.
Marami bumibili sa'yo.
Sabi sa
Natumal. Oo. Magkano binibigay sa inyo, Nay? Sa kuwan, election, sa mga kandidato ngayon?
Nung nakaraan, 1.5, kahapon 1,000.
1.5? Ah, malaki-laki na rin, no?
Kahit pa paano, nakakaraos na.
Oo. Binibigyan pala si nanay mga kabady ng 1.5 tapos 1,000. Malaki na rin mga kabady binibigay sa kanya. Bukas na pala yung election ay, no?
Dapat kung nakarehistro ka dyan, di kahit pa paano
Yung tita ko nakarehistro dito eh. Nakakuha siya mga 1,000 din siguro, mga 1.5 nakuha niya. Ayun mga kabady, dito kami sa daan. Nagtitinda kami dito. Nagkuhan nila eh, 100 plus na yung kuhan mo dito sa akin, 100 plus.
Ano?
Yung views.
Wow.
<laughs> Ay, mga kabady, ito na si nanay.
Galing ah.
Kaso pangit lang yung camera eh. Pangit yung camera, mamaya. Kasi di na mamaya. Hi ka sa vlog, day. Hi.
Bye.
Ay.
<laughs>
<laughs> Yun, dito kami sa kuhan mga kabady, sa bangkita na, no?
Wala eh, gutom na tayo mabubuhay.
Sino bibutuhin mo bukas na eh? Mga pumarin? Team? Belmonte? Hindi.
Wala namang kalaban si
Ah, wala na pala, no? Ah, masasabi mo sa kuhan ngayon, election. No?
Wala, hindi na kahit pa paano.
Mga dati, mga nakaraang eleksyon, wala naman nagbibigay.
Wala nagbibigay, no? Ngayon lang malaki.
Ngayon
Kasi mga mayor na kasi, no? Malalaki na ngayon sa ano. Mga kabady. Dito pala to sa hypermarket mga kabady. Nadaanan. Ngayon si nanay, oh. Titinda mga kabady. Next, subscribe pala ako sa YouTube channel ko mga kabady.